Guys, pasensya na kayo. Ang lakas ng ulan. Ang ingay ng bubong. Ayan guys, naglaga tayo ngayon ng beef. Ayan ang ating beef ngayon. Lalagay na natin yung gulay. Sama-sama na natin ilagay. Sili, sibuyas, dahon. Ayan. Pichay. Ano ba? Wait lang. Repolyo. Pichay. Repolyo again. Repolyo. Repolyo. Mahirap kasi lumabas ngayon kasi nga ang lakas ng ulan. 3 days na sunod-sunod ang lakas ng ulan. Grabe. Ating nilaga for today's video guys. Beef nilaga. Ayan. Tikman nga natin. Wow, ang sarap. Ayan guys, ang ating ulam for today's video. Beef nilaga. May kasama siyang buto guys, kasi nga buto-buto siya ng beef. Ayan. Yan ang ating beef nilaga. Pichay, repolyo, sili, dahon sibuyas. Wala tayong mais kasi nga tinatamad ako lumabas kasi ang lakas ng ulan. Wala tayong patatas. Yan na, ayos na yan. Lutong lang naman, hapunan lang to. Okay na yan, may pichay naman. Isang buong repolyo. Ang dami ng gulay, oh. Tapos dahon sibuyas, sili, okay na yan. Hindi na kailangan kumpletuhin ang gulay. Ang importante, may ulam na. Makahigop ng sabaw kasi ang lakas ng ulan. Nakakatamad mamalengke kasi ang lakas ng ulan.
<clears throat> Yun na lang guys. Pagtiyagaan yung kung ano yung meron dyan sa ref ng mga gulay. Ayan. Baka bukas iinit na. Yan ang ating ulam for today's video guys. Beef nilaga. Yan ang ating beef nilaga guys. Oh. O, di ba luto na? Ayos na. Sobrang lambot. Tama na yan kasi dapat half cook lang yung gulay para masarap. Off na natin ang kalan kasi luto na siya. Tapos mayroon tayong kalamansi at saka sili at patis. Wow! Tamang-tama. May kalamansi din tayo. Tamang-tama sa malamig na panahon. Makahigop ng maraming sabaw. Yan ang ating nilagang <laughs> beef. Hindi man kumpleto ang gulay, at least marami namang repolyo at pechay. Wala tayong mais at patatas. Okay na yan. Solved na yan. Hindi na kailangan kumpletuhin ang gulay. Ang importante, may ulam sa hapunan. Yan ang ating nilagang beef. Ayan guys, thank you so much for watching. Huwag kalimutan mag-like, share, and comment, and subscribe na rin. Click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa aking mga video. Thank you so much. Bye for now. See you in my next video guys. Lakas ng ulan. OMG. Tara na guys. Let's eat.